Sa bawat padyak ng kanyang bisikleta, may kwentong nagsisimula si Lola. Sa araw-araw, dala niya ang sipag at tiyaga sa kalsada, kumakayod para sa kanyang hanap buhay. Napansin po namin, ang sipag po ninyo, Lola. Biruin ninyo, mga kabagis, araw-araw po si Lola o si Nanay nagbibisikleta sa kalsada.
Ilang taon nyo na nga yan, Nay, ginagawa, Nay?
2009.
Ano po kaya yung sikreto ninyo na nagpapalakas sa inyo?
Konting pagkain, tsaka yung ulam, hindi masyadong marami. Konti lang. Isda, baboy, manok, tapos yung prutas.
Importante talaga ang prutas, Nay, no? Tapos exercise.
Oh, hindi na ako nag-exercise.
Bakit po hindi kayo nag-exercise na, Nay? Dahil Ah, yun.
Eh, bibisikleta na ako eh.
Tama, tama.
Pwede mo ba silang i-encourage na mag-exercise din?
<laughs>
Yun po pala ang sikreto.
Oo, yung bisikleta.
Ang bisikleta. Ano pong edad na nga nyo talaga ulit, Nay?
7 pa 73 na sa July.
So ngayon, 72 na kayo.
72 and a half.
72 and a half.
Oo.
And counting pa. <laughs> Ayun.
<laughs>
Anong ginagawa niyo dyan, Nay?
Ah, papel.
Sinesegregate niyo yung saka
Oo, papel. Puti. Ito sa karton.
tapos po,
Tapos pagdating ng bahay, iniipon ko pa yan. Maging 50 mil mahigit, tsaka ko ibebenta.
Meron kaming konting tulong para sa ngayong araw na to, Nay, po ay makatulong po sa inyo to para sa inyong pagkain araw-araw. Sandali lang po sa aming sasakyan po.
Yan. Maraming salamat.
Thank you po.
Maraming salamat. Dito.
saan ko po ilagay, pwede ilagay ito, Nay?
Dito. Dito.
Opo.
Yan. Yan. Maraming salamat.
Nay, Nay, ito po yung munting tulong para sa inyo po. Sana po ay makatulong po sa inyo sa iyong pang-araw-araw.
Maraming salamat.
1, 2, 3, 4, 5. Maraming salamat, Nay.
Oh, maraming salamat.
Mula sa Recz Adventure po yan. Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Rex
Maraming salamat, Rex. Mr.
Adventure.
Rex.
Sa muling pagkikita po natin, Nay.
Opo. Sige po.
Maraming maraming salamat.
Ang bawat padyak ni Nanay ay kwento ng tapang at determinasyon. Sama-sama tayong magbigay ng tulong at pag-asa sa mga tulad niya. Ang bawat maliit na tulong ay may malaking magagawa. Sama-sama nating buuin ang mas magandang bukas.
Ano po masasabi niyo, Nay?
Maraming salamat sa binigay niyo sa akin.
Saan na po yung next niyo na pupunta? O hindi pa ba kayo uuwi muna?
Hindi pa. Mamaya pang alas 12.
Alas 12. Saan yung ruta niyo, Nanay?
Oo. Ha?
Saan po yung mga ruta niyo na pupuntahan pa?
Diyan, sa palengke. Tapos, diyan sa Pure Gold. Diyan sa bakery. Kukunin ko yung mga ano doon, lata.
Lata. Bukod sa lata, Nay, ano po yung mga kunin niyo, Nay?
Sa bakery. Yung mga papel nila, kinukuha ko rin.
Yan po yung gamit niyo.
Oo.
Ano po yung gamit niyo, Nay? Yan?
Hindi, maglalakad lang ako dito.
Ah, maglalakad lang kayo. Lalakarin niyo yun.
Oo. Oo, dito lang. Oh, ayan yung bakery.
Dapat iba.